Mga Lods, magandang araw sa inyo. So itong video na to is ginawa ko to for clarification and also gusto ko rin ipagtanggol sila Madam Toni G. So in-invite nila ako sa Toni Talks, diba? So marami kasing kumakalat na fake news and mga twisted words na nagko-cause ng unfair bashing sa kanila. So sa tingin ko, medyo kailangan kong i-clarify and magsalita tungkol sa bagay na yon. So una-una mga Lods, para lang malinaw, ang Toni Talks ay nagbigay sa akin ng gift, okay? So pinakita ko na sa isang post yan, yung tag. Actually yung tag lang, solved na ako dun eh. Yun yung tinatago ko ngayon na chine-cherish ko na, uy, ebidensya na nagpunta ako sa Toni Talks. And I think hand, handwriting niya yun eh, yun nandun. So yun, meron siyang gift sa akin. Tapos, tungkol sa bayad, nagsimula kasi yan doon sa may TikTok live ko eh. Meron kasing hindi nagpaalam na nirecord yung TikTok live ko. Pagkatapos pinost nila and naging twisted na yung mga salita. So ganito ang nangyari. Habang nagla-live ako, sabi nila, magkano daw ang binayad sa akin ng Toni Talks? Ang sabi ko wala, walang bayad yun. And then pinapaliwanag ko naman doon na nagpunta ako doon hindi para sa ganun, hindi para pagkakitaan yung interview, kundi para ma-share yung blessings na naibigay sa akin para makapag-bless din ng mga ibang tao na mag-heal sila sa family nila. So yun talaga yung purpose, okay? And also, alam nyo ba yung pakiramdam ng, ano, kunwari ako, meron akong taong pinakiusapan, kung babayaran ko ba to o hindi, di ba? Alam mo yung taong alam mong, uy, nakakahiya na bigyan to. Sigurado ako, yun din ang nakikita nila sa akin. And also, hindi rin ako magpapabayad. Kaya ang ginawa nila sa akin is in kind. Nagbigay sa akin ng regalo. Okay, malinaw na. At kung magkakaroon ng usapan, tatanungin nila ako kung ano yung kailangan ko about T F, sasabihin ko wala. Alam din nila yon. Kaya please lang, huwag niyong sabihin na hindi ako binayaran kasi hindi ako nagpapabayad, di ba? So, malinaw yon. Pagkatapos, Lods, yung Toni Talks, alam nila yan. May mga conversation kami. Alam nila na first choice ko sila. Isa sila sa mga first choice ko. And sobrang gusto ng asawa ko kay Madam Toni G. Kaya sobrang nakakahiya at masakit sa akin na nababash siya because of the interview na ginawa nila sa akin. Okay? So ganito pang istorya niyan. Ang sabi sa akin ng misis ko, baka mamaya ma-Toni Talks ka. Hindi niya alam, two days ko nang kausap yung researcher nila. Hinihintay na lang ng approval ni Madam Toni. Eh, hindi na ako makatiis. Binanggit ko sa kanya. Actually, kausap na ako ng, ano, ng Toni Talks. Nagulat siya. Ha, talaga, ganyan, ganyan. Sabi ko, huwag kang mag-alala, sasama kita. Sabihin ko, meron akong plus one. Ikaw yun. So, ang nangyari, Lods, walang abala na binigay sa akin ng Toni Talks kasi sa likod lang sila halos kung saan kami nakatira ng misis ko. So, five minutes away <laughs> lang. Pagkatapos kung saan na maluwag na oras ko.
Yung oras na ginamit ko na pagpunta sa kanila, kung kailan is aalis din kami ng misis ko, magde-date kami. So parang ang nangyari, dumalaw muna kami sa kanila, nakipagkwentuhan, and then tumuloy na kami sa date namin ng misis ko. So ganun yung nangyari. At sobrang saya ng misis ko, sobrang saya ko, sobrang bait sa akin ng Toni Talks doon. Actually, pinapakain pa nga nila kami doon, pero sabi ko hindi na kasi nga eh meron kaming ano, uh, scheduled date ng misis ko. Okay? So mga lods, about naman sa sinasabi nyo na eh ang daming views doon, kumita yon, sana man lang binigyan kanila. Hindi kasi ganun nag-work ang buhay talaga mga lods. Yung platform nila is dugot pawis nila ang pinuhunan nila dyan, kaya nagkaroon sila ng ganyang klaseng platform. Kumbaga, binild na ni Madam Toni yung personality niya, kumbaga yung sarili niya, para makilala siya as Toni Gonzaga. And also, yung Toni Talks na yun is kilala talaga na, I think number one sa ganyang klaseng, ano, uh, ganyang klaseng palabas, di ba? Para ipagamit nila sa akin yung platform na yun, is sobrang blessing sa akin. Marami nga nagme-message sa akin, gusto din daw nila magpa-interview kay Madam Toni. Bakit? Kasi gusto nila mag-trending, gusto nila sumikat, okay? So yung platform na yun is meron silang puhunan doon. Ngayon, may mga binabayaran silang renta, may mga binabayaran silang mga tao, okay? So may mga pasahuran sila, may overhead sila. So ngayon, umuo man ako sa kanila or hindi, matutuloy ang show nila, okay? Ganun yun. So ngayon, hindi, kumbaga mas kailangan ko sila sa mas kailangan nila ako. Ngayon, darating sa buhay natin, sa mga diskarte natin sa buhay, na magkakaroon tayo ng jackpot. Diba? Kunwari, ako, dumiskarte ako, and then one time, biglang naka-jackpot ako sa isang bagay, kumita ako na malaki. Ganon din sila. Kung naging jackpot sila because of my story, edi good for them and deserve nilang lahat yun kasi magaling silang lahat at pinaghirapan nila yun. Ngayon, anong nakuha ko? More viewers, more followers sa mga YouTube and sa Blue Apps ko, di ba? So, nagkaroon ako ng more followers. So, mag- nagkaroon ako ng, kumbaga, mas magandang social media accounts, di ba? Because of them. And actually, alam din nila yan kung gaano ko kagusto yung Toni, Toni G sa usapan pala namin na researcher. Nagbibigay din ako sa kanila ng mga tips. Actually, pagkatapos nga namin mag-interview, in-air kagad nila yan. Parang first choice nilang i-air kagad yan. So, alam na, alam na nila yon. So again, ibabalik ko lang, si Madam Toni G ay meron binigay sa akin in kind gift. Kasi alam niyang hindi ako tatanggap ng pera kahit na anong mangyari. And I want to build a relationship sa kanila as a friend, kahit na hindi yung close friend, alam mo yun, or uh, network sa kanila na ganito, ganyan, di ba? So, pagka binayaran ka, parang tapos na yun eh, di ba? Mafe-feel niyo yan sa ibang field ng buhay niyo na pagka binayaran ka, parang tapos na yun, di ba? So, sana nagigets nyo. Again, ibabalik ko, please huwag nyo siyang i-bash kasi napaka-unfair na maniwala kayo sa mga content creator na gumagawa ng fake news or twisted words about sa bagay na yan. So sana malinaw na to mga lods, okay? Thank you!